Huwag mo buksan, ha? Huwag mo buksan. Yan. Pagpag. May tao eh. Tuloy, pagpag. Huwag mo buksan ang mata, ha? Tuloy lang. Tanggalin natin to. Sa katawan mo yan. Boss. Pagpag. Mainit, makati.
Hmm.
Mainit. Makati. Sige, tuloy. Yan, tuloy. Sige, ubos. Pagpag. Ubos. Tanggalin natin, ha? Sige. Takot pala yung ano niya. Sige, ubos. Nagbawas siya? Konti na lang. Konti. Konti yung init sakit.
Hmm.
Hindi kaya kanina. Sige, tuloy. Wala nang sakit, no? Dito.
Meron pa.
Konti. Sige, ubos. Tulungan kita magpagpag. Na, malamig na, no? Huwag mong buksan ang mata, ha? Maliwanag na rin, no?
Hmm.
No? Wala na sakit?
Meron pa konti.
Konting-konti. Sige, tuloy. Eh, malamig na. Ayan na to. Yan, malamig. Bila. Malamig na rin. Huwag mong buksan ang mata, ha?
Ay.
Baba mo lang. Huwag mong buksan ang mata. Basta.
Open. Yung kamay. Hindi sumama. Pag pinag-iwanan nandyan. Ano? Antay na. Ito. Tapos yan. Ito. Ano? Ha?
Mm.
Yung paa mo din. Tignan natin dito. Dalawa. Antay na rin. Dave, no? Tignan mo, Dave. No? Antay.
Mm.
Buti natin ito. Mag-issue na ako ng ano? Ng gamot. Bibili nito dyan sa Genericas.
Mm.
Ha? Try mo daw itaas. Ganun. Hindi mabigat na.
Hindi na.
Hindi siya mabigat. Try mo daw tumayo. Kaya na pagtanggal mo, mainit na makati.
Mm.
Mayroon nga, no? Kaya upo ka. Huwag mo munang patayin, Dave, ha? Ano yun natin ito? Ramdaman mo to pag pinainom ko, mapait na siya bakla. Sabi mo sa akin, ha?
Bakla na ng pait.
Yun, sakto. Tapon ko na to, ha? Ayan. Magbabay na tayo. Ipapasok natin sa YouTube yon. Kahit pa paano.
Ayun ah. Oo.
Kasi hindi siya sumama yung pinag-iwanan ng katawan sa may katawan. Eh, natanggal ko. Hindi mapait na mapakla yun. Ramdam kung wala tayong tinanggal. Pag inom mo lang, normal lang siya. Wala. So, yan.
Mm.
Positive na mayroon. Hanggang ngayon, pag bigay mo yan, amoy gas.
Ayan.
Mamaya, pag maramdaman mo din yan. Pero babad ko naman yun eh. Tubig na yan. Holy water na yan. Pinabasbas ko sa may kulam, umuusok ang tinga at sumisigaw pasok. Nakita mo doon sa YouTube ko? Hindi pa.
Yung babae doon sumisigaw na, ayaw na, naiinip na, papasok ako.
Oo, yung ano,
Yun yun, ininom yung tubig na yun. So, magbabay na tayo, ha? Papasok natin yon. Taga saan ito? Tanza?
Oo, Tanza.
Tanza, Cavite.
Oo, Cavite.
Ayan. Huwag mo patayin, Dave. Akin na to. Harap ka sa akin, Dave. Akin na to, ha? Huwag mo patayin, ha? Ayan, nag-video. <laughs> Dito ka, Dave. Dito ka. Interviewin kita ngayon. Ilang buwan ka? Ayan, guys. Ilang buwan ka nagtiis sa sikmura?
Simula po nung January.
January.
January lang.
Oo.
Ay, nung December nag-start. Last week of December.
Kailan ka pumunta dito?
February.
Di, nung last day, nung pumunta ka dito sa akin.
Tuesday?
Tuesday. How many days lang? 3 days na. Tumayo ka. Kasi hirap yan tumayo eh.
Pwede pa yun.
Oh, na-straight na. Ayan na siya, oh.
Hindi na po. Hindi na kuba.
Upo ka, Dave. Hindi na kuba. Yung pagpunta mo,
Gumaganon po ako na may kirot.
Hirap-hirot. Sobrang hirap siya.
Oo,
Hirap, no?
Iba yung lakad niya.
Ibang lakad.
Kiang-kiang. Kasi pag naglalakad ako, may kirot na umaano.
Kiang-kiang. Oo. Ngayon, okay na.
Parang, opo. Tapos pag hinawakan ko, kala mo busog na matigas.
Nakatulog ka na ng maayos.
Opo, ng maayos.
Wala nang trigger na pain, ganon.
Wala na po.
So, may pagbabago na nung ginamot ka.
Yes po.
Ngayon ko lang na-interview dahil, di ba? Ayan si kuya, kasama niya. Nung unang punta niya, hindi ko kasi pwedeng, ano guys, isabay. Kasi magkokontrahan, no? At least, ikaw, okay ka na.
Opo.
No? Pangalawang punta, wag lang magpasaway sa pagkain, ha?
Yes po.
Like pizza, yan, malakas sa acid yun. Milk tea, wag na muna.
Iwas-iwas muna.
Ikaw, kuya, madami ikaw bawal. Mga isdang malansa. Kasi ang ginamot kay kuya, guys, yan paa niya, oh. Yan paa niya nangyari, oh. May naglalaro. Yung tinanggal ko lang sa kanya, yung itim lang yun, ano, naiwanan. Pero tutuusin, may inggit talaga. Diba? Kasi kung hindi kita inipitan nung pagpunta mo sa akin ng Tuesday ba yun?
Oo. Miyerkules.
Ah, Miyerkules, di ba? Pag nung tinusok kita, akala mo, bit-bit mo pa hanggang bahay.
Miyerkules.
Di ba? Eh, yung nasaktan mo, katawan lupa mo, pero yung nasa loob ng katawan mo, dual yun eh. Dalawang katawan mo eh. So pagpunta ninyo, alam niyo na papunta sa akin, point na, nagpaiwan. Di ba? Yan sana ko eh. Mas maganda yung diretsuhan. Eh, siyempre, ayaw din ni asawa mo na eh, ganun. Kasi, di ba, nagpinaghandaan. Ayan, magbabay na tayo, ha? Dave, kumusta? <laughs> Okay na?
Okay po. Thank you po.
Ilang tiis-tiis, no?
Opo.
<laughs> Ayan, kuya, babay na tayo.
Okay.
Oo, taga-Tanza. Ayan, guys, magbabay na ako. Kasi madami pa sa labas. Pila-pila. Ayan.
Guys ha, kasi meron tayong susunod. Babay ka na, Dave.
Bye po.
<laughs> Ayan niya. <laughs> Di ba? Tahimik lang kasi naka-close tayo eh. Naka-close. Dati open lang. Di ba? Ayan, babay na ako.